Naramdaman mo na ba na ganap na natigil sa buhay, tumitingin sa paligid at nakikita ang lahat ng tao na umuusad habang ikaw ay tila tumatakbo sa parehong lugar na hindi umuusad? Nagkaroon ka na ba ng nakababalisang pakiramdam na kahit gaano ka magsikap, kahit ilang oras ng overtime ang gawin mo, kahit ilang resume ang ipadala mo, o ilang oportunidad ang habulin mo, ang mga pinto ay hindi lang bumubukas at nagsisimula kang magtanong kung may fundamentally mali sa iyo o kung ang buong universe ay nagsabwatan laban sa iyong tagumpay? Ngayon, gusto kong ibahagi sa iyo ang malalim na prinsipyo na matatagpuan sa biblical scriptures na nagbago ng mentalidad at landas ng milyon-milyong tao sa loob ng mga siglo, hindi bilang magic formulas na garantisadong instant results, kundi bilang solidong pundasyon na naglilinang ng uri ng karakter, perseverance at karunungan na natural na umakit ng oportunidad at nagbibigay kakayahan sa iyo na makilala at samantalahin ang mga pintuan kapag bumubukas ang mga ito sa harap mo. Ang unang bagay na kailangan nating maunawaan sa paghahanap sa biblical teachings tungkol sa tagumpay at tagumpay ay ang biblical definition ng mga konseptong ito ay radikal na iba sa kung ano ang ibinebenta sa atin ng modernong kultura. Ang Biblia ay hindi nangangako ng garantisadong material na kayamanan, hindi nangangako ng kawalan ng kahirapan, hindi nangangako na hindi ka kailanman haharap ng kabiguan o pansamantalang disappointment. Ang inaalok nito ay isang bagay na mas malalim at sustainable. Nag-aalok ito ng framework para mamuhay na may layunin, integridad at resilience na nagpapahintulot sa iyo na mag-navigate sa mga tagumpay at kabiguan ng buhay nang hindi nawawala ang iyong pagkakakilanlan o iyong inner peace. Ang Kawikaan labing-anim na talata tatlo ay nagsasabi ng isang makapangyarihang bagay, italaga sa Panginoon ang lahat ng iyong ginagawa at ang iyong mga plano ay magtatagumpay. Pansinin na hindi sinasabi na lahat ng iyong hipuin ay magiging ginto agad, kundi kapag iniangkop mo ang iyong mga pagsisikap sa tamang prinsipyo at inilaan mo sa mga layuning mas malaki kaysa sa egoistic gratification, ang iyong mga plano ay may solidong pundasyon upang umunlad. Pag-usapan natin ang isa sa pinakamalaking hadlang na pumipigil sa mga tao na maabot ang kanilang potensyal, ang mentalidad ng kakulangan kumpara sa mentalidad ng kasaganaan na pumupuno sa mga kasulatan. Kapag nag-operate ka mula sa lugar ng patuloy na takot na walang sapat para sa lahat, na ang pagkapanalo ng isa ay nangangahulugang pagkatalo mo, na ang mga oportunidad ay limitado at kailangan mong tapakan ang iba upang umakyat, lumilikha ka ng enerhiya ng desperasyon na aktwal na nagtataboy sa mga bagay na hinahanap mo. Ngunit tingnan ang prinsipyo na matatagpuan sa Lucas anim na talata tatlumpu't walo. Magbigay kayo at kayo ay bibigyan. Isang mabuting sukatan, dinaganan, iniyugyug at umaapaw ay ibibigay sa inyo. Sapagkat ang sukatan na inyong gagamitin ay gagamitin din upang sukatin kayo. Ito ay hindi isang talata tungkol sa transactional bargaining sa Diyos, na parang pwede mong manipulahin ang divine sa pamamagitan ng pagbibigay ng donasyon upang makatanggap ng multiply pabalik. Ito ay isang malalim na prinsipyo tungkol sa kung paano ang generosity, kontribusyon at mentalidad ng kasaganaan ay lumilikha ng positive cycle sa iyong buhay kung saan natural kang umakit ng reciprocity, hindi kinakailangan mula sa parehong mga taong tinulungan mo, kundi mula sa universe ng oportunidad na bumubukas kapag nag-operate ka mula sa lugar ng pagbibigay ng value sa halip na pag-extract lamang ng value. Ngayon, harapin natin ang isang bagay na ayaw marinig ng maraming tao, ngunit ganap na mahalaga kung talagang gusto mo ng sustainable growth, ang papel ng karakter at integridad sa long-term success. Ang Kawikaan sampu talata siyam ay nagsasabi sa atin na ang lumalakad sa integridad ay lumalakad ng ligtas. Ngunit ang gumagawa ng kalikuan sa kanyang mga daan ay makikilala. Sa maikling panahon, makakakuha ka ng pag-unlad sa pamamagitan ng shortcuts, manipulation, dishonesty o pagtapak sa iba. At ang ating kultura ay madalas na nag-glorify ng mga mabilis na pagwagi na ito. Ngunit ang biblical wisdom na nabuo sa loob ng libu-libong taon ng obserbasyon ng human condition ay nagsasabing ang mga tagumpay na itinayo sa pundasyon ng masama na karakter ay mga castles ng buhangin na hindi maiiwasang gumuho madalas sa mga pampublikong at nakakahiyang paraan. Kapag nag-invest ka sa pag-develop ng genuine integrity, kapag ginagawa mo ang tamang bagay kahit walang nakatingin, kapag tinatrato mo ng mabuti ang mga tao kahit hindi nila magawa ang anuman para sa iyo, bumubuo ka ng reputasyon at network ng tiwala na nagiging iyong pinakamalaking propesyonal na asset, isang bagay na walang degree o koneksyon ang makakabili.
Marahil iniisip mo, ngunit naging matapat ako, nagsikap ako, naging mapagbigay ako, at gayunpaman nananatili akong stagnant, gayunpaman ang mga pinto ay sarado, gayunpaman hindi ko nakikita ang pag-unlad. At narito tayo sa isa sa pinakanakakahamon, ngunit pinakanakakapalaya na pagtuturo ng mga kasulatan, ang konsepto ng oras at mga panahon. Ang Ecclesiastes tatlong talata isa ay nagsasabi, may takdang panahon ang lahat at may panahon para sa bawat layunin sa ilalim ng langit. May mga panahon ng pagtatanim kung saan hindi mo nakikita ang anumang nakikitang return ng iyong trabaho, kung saan ang lahat ng ginagawa mo ay tila nawawala sa lupang walang produkto. At ito mismo ang panahon na karamihan ng mga tao ay susuko, nagtatapos ng maaga na ang kanilang mga pagsisikap ay walang kabuluhan. Ngunit ang agricultural wisdom na pumupuno sa Biblia ay nagpapaalala sa atin na ang ani ay hindi lumalabas sa araw pagkatapos ng pagtatanim, na may mga invisible processes na nangyayari sa ilalim ng ibabaw na ganap na kinakailangan bago ang anumang visible na bunga ay maaaring lumabas. At ang pagsuko sa panahon ng pagtatanim ay ginagarantiya na hindi mo kailanman makakaranas ng panahon ng pag-aani. Pag-usapan natin ang panalangin at deliberate intention mula sa perspective na lampas sa simpleng paghingi ng mga bagay at pag-asa na mahulog mula sa langit. Ang Filipos apat na talata anim ay nag-uutos sa atin, huwag kayong mabahala sa anumang bagay, ngunit sa lahat, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo at may pasasalamat, ihayag ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Ang practice ng regular na pag-articulate ng iyong mga nais, pag-asa at pangangailangan ay hindi tungkol sa pag-manipulate ng reluctant divinity upang bigyan ka ng gusto mo, kundi tungkol sa malalim na psychological at spiritual process ng pag-clarify sa iyong sarili kung ano talaga ang mahalaga sa iyo, ng pagpapanatili ng focus sa iyong mga layunin, sa halip na maging hinila ng daily urgencies, ng paglilinang ng pasasalamat para sa mayroon ka na sa halip na mamuhay sa perpetual scarcity, at ng pag-connect ng iyong personal goals sa mas malalaking layunin na nagbibigay sa kanila ng sustainable meaning. Kapag regular mong ginagawa ito, literal mong nireprogram ang iyong isip upang mapansin ang mga oportunidad na laging nandoon ngunit hindi mo nakikita dahil nag-operate ka sa anxious survival mode sa halip na intentional possibility mode.
Narito ang isang mahalagang bagay na naghihiwalay ng mga taong nag-transform ng biblical knowledge sa practical results mula sa mga nag-consume lamang ng inspirational content at nananatiling stagnant. Ang relasyon sa pagitan ng pananampalataya at aksyon. Ang Santiago dalawang talata labing pito ay direktang kinukumpronta tayo. Kaya rin ang pananampalataya kung walang gawa ay patay sa sarili nito. Maaari kang magkaroon ng buong tiwala sa mundo na karapat dapat ka ng tagumpay. Maaaring ulit-ulitin ang positive affirmations araw-araw. Maaaring visualize ang iyong mga layunin ng malinaw. Ngunit kung hindi ka kumuha ng concrete at consistent action tungo sa mga layuning ito, kung hindi ka nag-develop ng relevant skills, kung hindi ka naglalagay ng sarili mo sa mga posisyon kung saan ang mga oportunidad ay maaring makatagpo ka, kung gayon ang iyong pananampalataya ay passive fantasy lamang. Ang uri ng tiwala na itinataguyod ng mga kasulatan ay isa na nagbibigay kakayahan sa iyo na gumawa ng susunod na hakbang kahit ang buong landas ay hindi malinaw, na nagpapahintulot sa iyo na mag-risk ng kabiguan sa halip na garantisadong mediocrity sa pamamagitan ng inaction, na pinagsasama ang hopeful expectation sa disciplined effort sa mga paraang lumilikha ng tunay na momentum tungo sa iyong mga layunin. Harapin natin ang isang bagay na maaaring ang pinakamalaking invisible blockage sa pagitan mo at ng breakthrough na hinahanap mo. Ang destructive power ng resentment, kapaitan at paghold ng grudge. Ang Hebreo labindalawa talata labinlima ay nagbabala sa atin. Mag-ingat na walang sino man ang mapahiwalay sa biyaya ng Diyos, na walang ugat ng kapaitan na sumibol at magdulot ng kaguluhan, na nakokontamina ang marami. Kapag dala mo ang sakit sa puso tungkol sa kung paano ka minatrato ng hindi patas, kapag patuloy mong pinapag-isipan ang mga oportunidad na ibinigay sa iba sa halip na sa iyo, kapag mentally nakulong ka sa mga nakaraang offense, mahalagang nag-a-attach ka ng napakalaking halaga ng iyong emosyonal at mental na enerhiya sa isang bagay na hindi mo mababago at hindi ka na naglilingkod sa anumang paraan. Ang enerhiyang ito ay maaaring madirect sa paglikha ng mga bagong oportunidad, sa pagdevelop ng mga bagong koneksyon, sa pagbuo ng mga bagong kasanayan, ngunit sa halip ay nakakulong sa loops ng victimization na ginagarantiya na nananatili ka kung nasaan ka.
Ang kapatawaran parehong ng iba at ng iyong sarili ay hindi tungkol sa pagsasabi na ang nangyari ay okay, at kundi tungkol sa paglaya ng sarili mo mula sa psychological na bilangguan na nagpapanatili sa iyo na tumitingin pabalik sa halip na umusad. At sa wakas, pag-usapan natin ang long-term vision at layunin kumpara sa immediate gratification, isang tema na pumupuno sa lahat ng biblical wisdom at marahil mas relevant ngayon kaysa kailanman sa ating kultura ng instant results. Ang Kawikaan dalawampu't siyam na talata labing walo ay nagsasabi, "Kung saan walang pangitain, ang mga tao ay namamatay." Kapag wala kang clarity tungkol sa kung saan ka pupunta, tungkol sa kung anong legacy ang gusto mong itayo, tungkol sa kung anong uri ng tao ang gusto mong maging at hindi lang kung anong mga bagay ang gusto mong makuha, nagiging vulnerable ka na itulak sa anumang direksyon ng hangin ng mga circumstance, tumatanggap ng anumang piraso ng oportunidad na lumilitaw ng walang discernment kung ito ba ay tunay na aligned sa iyong landas. Nag-aaksaya ng mga taon na humahabol ng mga definition ng tagumpay ng iba na hindi ka kailanman matutuwa kahit maabot mo ang mga ito. Ang biblical practice ng paghahanap ng karunungan sa itaas ng kayamanan, ng pag-prioritize ng karakter sa itaas ng mga nakamit ng pagsukat ng tagumpay sa pamamagitan ng impact at kontribusyon sa halip na accumulation lamang, nag-aalok ng framework na nagpapahintulot sa iyo na gumawa ng consistent decisions na pinagsama sa paglipas ng panahon ay lumilikha ng buhay, hindi lang ng external success, kundi ng malalim na internal meaning. Kaya narito ang gusto kong gawin mo ngayon, hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, kundi ngayon habang ang mga ideyang ito ay buhay pa sa iyong isip. Pumili ng isang prinsipyo mula sa ibinahagi ko na pinaka-resonates kung nasaan ka currently stuck. Marahil ito ay pag-develop ng abundance mentality. Marahil ito ay pagbitaw ng kapaitan na nag-hold sa iyo. Marahil ito ay pagsasama ng iyong pananampalataya sa concrete action. Marahil ito ay paglilinang ng pasensya para sa season na dinadaanan mo. Kunin ang isang prinsipyong iyon at mag-commit na deliberate itong ilapat sa loob ng tatlumpung araw, hindi bilang casual experiment, kundi bilang seryosong practice at obserbahan kung ano ang nagsisimulang magbago, hindi lang sa iyong external circumstances, kundi una at pinakaimportante sa iyong inner peace, sa iyong mental clarity, sa iyong available energy para lumikha sa halip na mag-react lamang. Iwanan sa comments kung aling prinsipyo ang pinili mo at bakit ito nag-resonate sa iyo. Dahil ang iyong journey ay maaaring mag-inspire ng isang tao na nakikibaka sa eksaktong parehong mga issue. Mag-subscribe sa channel kung gusto mo ng mas maraming content na nag-explore ng ancient wisdom na applied sa modern challenges ng personal at professional growth. At iwanan ang iyong like kung may narinig ka ngayong nagbago ng iyong perspective tungkol sa kung ano talaga ang ibig sabihin ng paghahanap ng tagumpay sa buhay sa mga paraang gumagalang sa iyong ambisyon at integridad.